Napakalaking opportunity na magiging kapalit basta itutuloy-tuloy mo lang.
My name is Michael Flores. Dati po akong O F W bago po ako pumasok dito sa Shantahl Direct Sales.
Ako si Walter Nieves. Isa akong O F W sa Qatar. Bali, ang trabaho ko ay oil spill responder. Kami yung nagre-response kapag may natatapong langis sa offshore, sa onshore, tsaka sa inland.
Ako po si Maureen Vergara Biñas, former O F W po ako. Nung una po sa Dubai, uh, naging secretary po ako sa isang gold company sa H R. Tapos naging telephone operator din po ako sa H R din po. Then, nung lumipat naman po ako sa Taiwan, naging factory worker po ako doon. Isang malaking uh, pagbabago sa buhay namin na naitulong ni Shantahl is yung hindi na namin kailangang mag-abroad. Kasi nga, na-observe namin na halos yung kinikita namin abroad is kahit papano, napapantayan na rin yung kita namin sa Shantahl.
Dito, tinuruan kami kung paano talaga mag-run ng ads, kung paano i-market yung products, at saka kung anong platform yung tamang gamitin. So, ang encouragement ko lang, kahit na sa mga O F W, sa mga walang trabaho, sa mga single mom, single father, na naghahanap dyan ng uh, pangkabuhayan, try nyo yung Shantahl.
Wala namang mawawala kung itatry ninyo. At napakalaking opportunity na magiging kapalit basta itutuloy-tuloy mo lang. Ah, huwag kang titigil. Ang lagi mo na lang isipin is yung pangarap mo para sa pamilya mo.